At gusto kong malaman nyo na nung dumaan tayo ng matinding krisis sa pandemya, marami po sa ayuda na natanggap natin, bigas, medical assistance, financial assistance, marami po yon ay galing sa ating bisitang ito.
Mga taga Amadeo, Cavite, salamat po sa inyong lahat. Mahal na mahal ko kayo. Thank you po.
At hindi pa po sapat yan. Kung nakikita niyo yung mukha ng ating bagong munisipyo, ang kalahati po noon, nung sabihin ko sa kanya na medyo nagkulang po yung pondo namin para matapos ang munisipyo, kaagad-agad po niyang ibinigay ang pondo niya upang matapos ang munisipyo.
His important legislative contribution, his efforts in empowering L G Us, his continued support to community development, where the municipality of Amadeo is privileged to be one of the many beneficiaries nationwide. And so therefore, the municipal officials of Amadeo take this action. Be it resolved, as it is hereby resolved, to declare the Honorable Christopher Lawrence Bong T. Go, Senator of the Republic of the Philippines, as an adopted son of the municipality of Amadeo.
Hindi, hindi ko po sasayangin yung pagkakataong binigay niyo po sa akin. Magtatrabaho po ako para sa Pilipino. Yan po ang pwede kong ialay sa inyo, ang aking kasipagan. Minsan lang po tayo dadaan sa mundong ito. Kung ano pong kabutihan o tulong na pwede natin gawin sa ating kapwa, gawin na po natin ngayon dahil hindi na po tayo babalik sa mundong ito. Yan po ang totoo. Mga minamahal kong kababayan, salamat tayo sa Panginoon sa buhay na binigay niya sa atin. At tandaan niyo po, mahal na mahal na mahal ko kayong lahat. Maraming salamat po.